Hmm.
Pero ka man naman.
Ah. Isa lang ha. Isa lang.
O, tigisa lang muna, mamaya na. At hindi pa kayo, hindi pa kayo nakanta.
Ma mamaya na yung iba. Oo, oo, oo.
Bigyan mo yung mga bata. Ano ito si Calvin, oh.
Ako, di mo ako bibigyan?
Apo, apo.
Tanda-tanda mo na, Jilay.
Calvin, ah.
Hayop kayo eh.
Alam mo, babae yan ha.
Hoy, pang babae daw yun. Ano na pang babae?
Ang babae yata ang laman mo.
Nangalay na ako ah. Bigyan, bigyan mo ako ha. Ako yung bigyan mo. Mukha ko dapat.
Meron pa? Dapat doon ka naman hindi.
Hindi nga daw ikaw ay hayop talaga.
Ito lagi nakamura. Magpa-video na
Pasko na, magbagong buhay ka.
Mura ba yun? Hayop lang?
Bigyan mo ako ha.
Ay, makikita naman ako sa...
Ang ganda secret wala na. Basta kayang hindi ko doon ay.
Kung saan ang abutin yan.
Kinain ba naman ni Jilay?
Hmm.
Kaya kaya ni Jilay.
Hayop.
Habang nakaiga kami doon sa ano, kay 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 kay. Ano kaya sasabihin ka?
Ano?
Mama Neng!
Ano? Nang, ay, ano yun sa'yo? Ano kay Kuya Christian? Ah, baby.
Bibi, tinan mo naman ang binigay ko sa senior. Bibi, tinan mo naman ang binigay ko sa senior, o lollipop.
Saan na isa yung bata?
Ah.
Nakangalay na ah.
O, abuti ang kamay mo dito kay Bibi at maabot, maubusan kayo chocolate. Hmm, dito.
Baka maubusan na po.
Tarantado ka talaga.
Oh, alis ka dyan, Bitsidor.
Hmm.
Oh. Oh, lalakad na doon. Abuti na kay, dito kay Bibi ang kamay nyo at nang kayo maabutan na chocolate.
O, dali, ako na lang to. Ubus, ubus na. Hindi, wala pa.
Ako po, wa ako po wala.
Dito na, oh, dito na.
Pero ka pa, wala na.
Dito, dito na. Dito na yan.
Okay na. Kung sunod na lang, what's ba?
Hello mga mamshi ko! So may share na naman ako sa inyo laro kung saan madalas ako manalo at dito po yan kay P H Rush. Grabe, napaka-legit nito at ayan, nanalo na naman ako ng thirty-four thousand dito kay P H Rush. O diba, ang bilis lang. Napakabilis lang dito manalo, grabe. Napakapalduhin talaga ng site na to. I-try nyo na rin mga mamshi ko. At marami tong games na pwede mong pagpilian. So ang madalas laruin ko lang dito is itong Super Ace. Yan. So paano nga ba ito laruin? Madali lang mga mamshi ko dahil magpipindot-pindot lang naman kayo nito kasi slot lang naman to. Magpindot lang kayo. Then meron naman tong bet na pwede mong pagpilian. Pwede kayong tumaya dito ng piso pataas. Grabe, napakababa ng taya dito. Kahit magkano pwede mong itaya dito. So ayan, laruin na natin siya. Kung makikita niyo yung balance ko, thirty-four thousand. So ayan, mag-bet tayo ng five hundred. Uy, scatter, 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 please, scatter. Oh my God! O, diba? Apat na scatter. Ang galing. Malapit na sana akong matalo, pero ayan, nag-scatter pa siya. Ang galing. Galingan mo, please.
Galingan mo, please. O, di ba? one, two. Galing. one thousand. one five. Grabe, oh. O, di ba yung five hundred ko, naging four thousand eight hundred twenty-five. Grabe, ang bilis lang manalo dito. Kaya naman, itry nyo na rin dito kay P H Rush. New site to, mga mamshi ko. So, bagong labas pa lang siya. Kaya naman, sobrang mapagbigay nitong site na to. Kaya naman, itry nyo na rin dito sa link ko.